Ito ang Hardin ng Panalangin.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin. O kay sarap ng
Happy Sunday, Kaagapay! Salamat sa Panginoon at linggo na naman. Maglaan tayo ng pagkakataon para manalangin sa araw na ito. At bago tayo tuluyang pumunta sa ating pagsamba sa ating mga simbahan, samahan mo ako, Kaagapay, sa pagdulog, sa panalangin. Narito po ang inyong hardinero, Pastor Ronald Llobrera, para sa programang Hardin ng Panalangin mula dito sa One Corporate Center, Ortigas, Pasig. Ako ang inyong nakakasama tuwing araw ng Biyernes hanggang Linggo sa ating Hardin ng Panalangin dito sa seven oh two D Z E S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Napapakinggan rin tayo sa Channel one eighty-five ng Cignal Cable sa pakikipagtulungan ng G C T V. Kaagapay, saan ka man naroroon, join na sa kalahating oras ng devotion and prayer. Maganda na may baon tayong lakas mula sa Panginoon sa panimula ng bawat araw. Bago ang lahat, tayo po ay dumulog sa panalangin sa ating Panginoon. Samahan mo ako, Kaagapay. Panginoon, sa oras pong ito muli kami ay lumalapit sa inyo na mayroong mapagpakumbabang puso. Tinataas ka namin, dinadakila ka namin, Panginoon. Maraming maraming salamat po sa pagkakataon na ito na binibigay niyo po sa amin upang kami ay makadulog sa inyo, upang kami ay makapanalangin, Panginoon. At ang inyong katugunan ay perpektong panahon ayon sa inyong panukala, kapanahunan at kalooban sa aming mga buhay. Dinadalangin namin minsan pa ang bawat kapatid namin na patungo na doon sa kanilang pagsamba sa kanilang mga churches.
Lord, pagpalain niyo sila. Ang kagalakan ng kanilang mga puso, Panginoon, ay mag-umapaw, Panginoon. At sama-sama kami sa araw na ito na pupurihin ka, sasambahin ka. Panginoon, ingatan niyo po ang aming mga kaagapay saan man sila naroroon ngayon. Ang inyong proteksyon ay ang aming maranasan sa lahat ng pagkakataon. Nagtitiwala kami sa inyo sa araw na ito, na inyo pong tutugunin ang aming mga panalangin kahilingan. Ito po ang aming dalangin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen.
In a world full of noise, there is news that rings true, promising hope and renewal for Filipino people. The gospel broadcasts of F E B C Philippines reach communities in twenty-seven languages across fifteen regions through thirteen radio stations and online. Two shortwave transmitting sites in Iba and Bocaue bear the gospel to listeners in China and Southeast Asia in over forty languages.
In everyday theology and Christian living commentary, in public service and first response programs, in curated music and radio drama, gospel perspectives reach hearts and change lives. Your support powers our broadcasts.
Lord, ito pala yung purpose mo sa buhay ko, na makilala ka. Tuwing nakikinig po ako sa D X F A, ang D X F A, parang nangungusap po sa akin yung Panginoon. Huwag kang mawala ng pag-asa, trust me lang lagi.
Isa po akong O F W. Sa ibang bansa po, mahirap po talaga yung buhay na mag-isa lang ako. Parang may kulang. So ito pong istasyon na ito ay nakakatulong po talaga para yung mga tao na kailangan pa talagang ma-reach out po, lalo po sa mga taong hindi pa nakakikilala sa atin, Panginoon.
Our work takes us beyond the studio into the midst of our radio communities, there to strengthen them with bonds of love, truth, and shared growth. Your support builds these bridges.
Ako po si Dato Manong Abag Maulana na isang radio community talent ng Barangay Bito, Datu Odin Sinsuat at Maguindanao del Norte. Nakakatulong din sa akin ang Radyo Gandingan dahil marami akong natutunan katulad ng mga seminar, interview at mga iba pang training at natuto din akong gumagawa ng script at community news. At meron din silang naitulong sa aming community tulad ng mga makinarya at iba pang pangangailangan ng aming community, lalo na kung may darating na kalamidad ay nandyan sila upang tulungan ang mga taong nangangailangan ng tulong hindi lang sa aming lugar pati na rin sa ibang lugar.
In times of calamity, we step in to provide vital communication services and even more vital lifelines of counsel and gospel hope. Your support gives aid.
Kami po talaga ay uh, sanay na nakikinig sa radyo. Ano po, uh, sinusundan namin yung balita. Sabi ko, i-open kaya natin kung mayroon ng station. Naghanap kami ng station, wala talaga. Lumabas yung sa inyo na ninety-eight point five F E B C. Narinig ko nga doon, eh, First Response Care The Way Radio. Sabi ko parang ang gaan sa ano ko yan. Hanggang narinig ko nga, may mga Christian song, tuwang-tuwa ako. Sabi ko, lakasan mo. <laughs> Sabi ko sa aking may bahay. So, yun, narinig na nga.
Nagbabalik po ang Hardin ng Panalangin. Ako po si Pastor Ronald Llobrera, ang inyong hardinero, tuwing araw ng Biyernes hanggang Linggo. Kumusta ka na, kaagapay? Kung ikaw ay may mga prayer needs, mga panalangin kahilingan, maaari mong ipadala sa amin yan ngayon. At sisikapin namin na ito ay mabigyan ng katugunan ayon sa kalooban at kapanahunan ng Panginoon. At kung sakali man, kaagapay, na hindi namin mabasang lahat ang inyong mga mensahe, umaasa po ako na ang Panginoon ang siyang aabot sa inyong mga panalangin kahilingan. Alam niya ang lahat ng bagay. Masaya kami dito sa Hardin ng Panalangin na nagmemensahe po kayo at ipinapadala ang inyong mga panalangin kahilingan para sama-sama nating ilapit yan sa mabuti at mapagpala nating Panginoon. At kung sakali naman, kaagapay, na mayroon na mga katugunan ang inyong mga panalangin, pwede nyo pong ipadala sa amin, pwede nyo pong i-message sa amin sa Messenger o dito po sa Facebook page ng uh, F E B C para sama-sama nating ipagpasalamat sa ating Panginoon. At sa oras na ito, tayo po ay mag-aaral ng salita ng Diyos. Samahan mo ako, kaagapay. Noong mga nakaraan, tinalakay po natin kung ano ang mga gusto natin sa buhay. Ngayong umaga naman, atin pong tatalakayin kung ano ang gusto ng Diyos para sa atin. What God really wants. What God really wants from me. Ano ang kalooban ng Diyos? Yan, kaagapay, ang ating pag-aaralan sa umagang ito. Kung pag-aaralan po natin ang bagong tipan, karamihan sa mga taong gustong sumunod kay Jesus ay may mga katanungang, ano ang aking gagawin? What must I do? Katulad ni Nicodemus.
Sabi ni Nicodemus, Rabbi, how can I enter into the kingdom of God? Ang sagot ni Jesus, you must be born again. Pansinin po natin ang tanong na, what must I do? Isang binatang mayaman ang nagtanong din kay Jesus, what must I do to inherit the kingdom of God? Alam mo kaagapay, yon ang kadalasan na nasa isip ng tao na ang Diyos ay may kailangan sa atin. But both Nicodemus and the rich young ruler asked the same question to Jesus, what must I do? At hanggang ngayon, yan ang dala-dala ng relihiyon. What must I do? Lord, what do you want from me? What do you want us to do for you? Ganun lagi ang mindset ng tao. Ito ang dahilan kung bakit madaling mapagod ang tao sa kanyang mga ginagawa. Kadalasan puro simula lamang at hindi tinatapos ang gawain. Maganda rin na marami tayong ginagawa para sa Diyos, subalit huwag nating isipin na ang mga bagay na ito ay hinahanap ng Diyos sa atin, sapagkat ang mga bagay na ginagawa natin ay akala natin ay para sa Diyos. Subalit karamihan para din ito sa ating sariling kapakanan. Ang pagsunod mo sa kalooban ng Diyos ay para sa iyong sariling kaka- kapakanan, kaagapay. Reading your Bible is not for God, it's for you. Prayer is not for God, it's for us. God doesn't want prayer from you. He wants prayer for you. Kung pag-aaralan po natin, kapag uh, napakadami mong alalahanin sa buhay, pagkatapos mong manalangin ay magkakaroon ka ng kapayapaan ng puso at isip. Amen? Kapag ka nasa gipit kang kalagayan at nagbasa ka ng banal na kasulatan, magkakaroon ka ng katugunan sa kagipitan at kawalan. There's wisdom through the Word of God. Ang panalangin at pagbabasa ng banal na kasulatan ay para din sa ating sariling kapakanan, kaagapay. God doesn't want anything from us. What God really wants is not something from us, but He offered things for us. Ang sabi sa Mateo, Kabanatang labing isa, sa mga talatang dalawamput walo hanggang tatlumpu, lumapit kayo sa akin, kayong lahat ng nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingaan. Pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at may mababang loob. Makakatagpo kayo sa akin ng kapahingaan Sapagkat madaling dalhin ang aking pamatok at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo. Agapay, ang kausap ni Jesus dito ay mga relihiyosong tao. Kung sa inaakala mong maraming ipinapagawa sa iyo ng Diyos, kung sa inaakala mong maraming kailangan sa iyo ang Diyos, nagkakamali ka. Marami ang ganyang tao ang napagod at hindi na nakapagpatuloy. Ang minumungkahi ng salita ng Diyos ay lumapit tayo sa Kanya. Ang mga kapaguran natin sa buhay, ang mga kabigatan natin sa buhay, ang Panginoong Hesus ang makapagbibigay ng kagaanan at kapahingaan. What God really wants for me. Yung alibughang anak ay hindi tinanggihan ng kanyang ama nung siya'y humiling ng na kukunin niya na yung kanyang mana. Tayo, kaagapay, ang may kailangan sa Diyos. Nung nabuhay si Jesus sa mundo, maraming pagkakataon na natatagpuan siya ng kanyang mga alagad na nananalangin. Yung mga alagad kapag nanalangin ay detalyado at maaaring scriptural. At natanong nila si Jesus, Panginoon, papaano po kami mananalangin? At ang sabi ni Jesus, ganito, ganito kayo manalangin, Ama naming sumasalangit ka. Sapagkat hindi kayang banggitin ng mga alagad yung salitang Our Father or God. Tila bagang napakalayo ng Diyos sa kanila at parang mahirap abutin. Subalit si Jesus mismo ang nag-iwan ng halimbawa na ang Diyos ay pwedeng tawaging Ama ng lahat. Upang malaman natin kung ano ang kagustuhan ng Diyos para sa atin, ay dapat malaman muna natin na ang Diyos ay ating Ama. Hindi lang siya ang manlilikha, siya ang ating walang hanggang Ama, kaagapay. At yun ang kanyang nais para sa atin, ang kilalanin natin at tawagin natin siyang Ama, Father. At kapag naramdaman mo talaga yan, mag-iiba na ang pananaw sa Diyos, pananaw mo sa Diyos at sa paglilingkod mo sa Kanya. Ang sabi ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat, Galatia, Kabanatang apat sa mga talatang anim at pito. At dahil kayo'y mga anak ng Diyos, isinugo niya ang Espiritu ng kanyang anak sa ating mga puso na tumatawag sa Diyos ng Ama, Ama ko. Ginawa na kayo ng Diyos na mga anak at hindi na mga alipin. At kung gayon, kayo'y mga tagapagmana niya. Purihin ang Panginoon. God doesn't want anything from us, but He wants so many things for us.
Kung kikilalanin mo siyang Ama, mararanasan mo lahat ng ito, kaagapay. Walang imposible sa Diyos. Lahat ng kahilingan natin, maaari niyang ibigay ayon sa kanyang dakilang kalooban. Sa Diyos ang papuri.
Sa diwa ng pagkakaisa, ating idalangin sa Diyos ang ating sambahan.
Po si Bishop Pablo Olores ng Dorothy Church, Valenzuela City. Samahan po ninyo ako sa pananalangin. Panginoon, salamat po sa pagkakataon na ibinigay mo po sa amin upang makapanalangin, O Diyos, at ipanalangin sa iyo, Panginoon, ang bawat simbahan dito po sa Pilipinas maging sa iba't ibang dako ng amin pong mundo. Dalangin ko po sa iyo, O Diyos, na patuloy kang gumawa at kumilos. Samahan mo, Panginoon, ng iyong Banal na Espiritu ang bawat mga lingkod mo na siya pong tumatayo at namamahala sa bawat simbahan na kanya pong kinabibilangan. Dalangin ko po sa iyo, O Diyos, na patuloy kang makakilos, makagawa, at patuloy nilang maisagawa ang iyong mga salita, na ang kapangyarihan ng iyong salita, Panginoon, ay yung pagsasabuhay ng salita mo. Salamat po, Panginoon, sa pribilehiyong ito. Ang bawat pastor, ang bawat simbahan, ang bawat mga manggagawa, Panginoon, na involved sa bawat simbahan na kanila pong kinabibilangan. Panginoon, patuloy kang gumawa at kumilos sa kanila. Patuloy na pagpalain mo, O Diyos, at ingatan ang iyong mga lingkod na iyong itinalaga upang mamahala at magpastor sa kani-kanila pong mga simbahan. <clears throat> Panginoon, patuloy po namin ipinagtatagubilin at ipinagkakatiwala sa iyo ang lahat ng ito. Dahil kung wala ka, wala rin po kaming magagawa. Salamat po, Ama. Patuloy po naming inaalay sa iyo ang lahat ng ito sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Kristo. Sa patnubay at gabay ng Banal na Espiritu, kaming lahat ay magsasabi ng Amen and Amen.
Kaagapay, sa sandaling ito, simulan naman nating idulog sa Panginoon ang mga panalangin kahilingan ng ating mga kaagapay, ng bawat isa na nagpadala ng kanilang mga mensahe. Ipagkatiwala natin sa Panginoon. Samahan mo ako, kaagapay. Panginoon, muli kami ay lumalapit sa inyo.
Turuan mo kami, Panginoon, na magtiwala sa inyo. Banal na Espiritu, gabayan niyo po kami, turuan niyo po kami ng wastong pananalangin. Pinagkakatiwala namin sa inyo, Panginoon, ang mga sandaling ito sa aming pagdulog, panalangin kahilingan ng aming mga kaagapay. Panginoon, sa oras na ito, nilalapit namin sa inyo si Rain Lorenzo. Kanyang panalangin ay uh, healing and safety para kay Arleta Danan and good health para kay Mel Danan. Ganon din, Panginoon, aming idinadalangin ang aming kapatid na si Brother Epifanio Salvador. Ang kanyang panalangin ay successful laser surgery para sa kanyang uh, mata, yung kanyang cataract, Lord. Ganon din, pinagpe-pray namin, Panginoon, sa inyo si Regina Maligang Carpio. Healing po kay uh, kanyang mama na si Tess. Panginoon, anuman ang karamdamang ito, Lord, uh, kayo po ang aabot sa aming kapatid na ito. Pinagpe-pray din namin, Panginoon, si Richie, Lord. Ang kanyang panalangin ay uh, makalakad siya ng normal pagkatapos ng kanyang uh, leg injury, Panginoon. Tulungan niyo po siya. Ang aming panalangin din para kay Toti, ang kanyang kahilingan ay uh, kagalingan para sa kanyang uh, back pain or knee pain, Lord. Kayo po ang magbigay ng kalakasan sa kanyang physical body. Lord, dinadalangin din namin si Sister Juliet, recovery from heart operation. At yung mga check-up niya, Panginoon, ay provide niyo ang kanilang mga pangangailangan at kumpletong kagalingan para sa kanya. Nilalapit din namin sa iyo si Mayumi, uh, healing after uh, cataract operation, Lord, para sa kanya. Ganon din kay Rose, recovery from stroke, Lord. Lord, nilalapit din namin sa inyo si uh, Oski. Ang kanyang panalangin ay healing from heart enlargement at yung makontrol yung uh, cholesterol at yung kanyang sakit sa tuhod, Panginoon. Lord, ganun din kay Susan, uh, recovery from uh, bladder operation, Panginoon. Ganun din kay Carol, strength sa kanyang katawan at pag-iisip, Lord, ang kanyang kahilingan. Nilalapit din namin sa inyo si Ludi, healing from diabetes, Lord.
Ganon din si Nena, eye cataract operation ay maging successful, Panginoon. Nilalapit din namin sa inyo si Hilario. Ang kanyang kahilingan ay kagalingan from high uh, sugar and cholesterol. Ganon din po si uh, Ruby Morillo, Panginoon. Healing from fatty liver. Lord, nilalapit din namin sa inyo si Leonida Sakada Rubeo. Ang kanyang kahilingan ay healing para sa kanyang mga kapatid. Kasama na rin ang kalakasan at provision ng kanilang uh, buhay, Panginoon. Lord, patuloy naming ipinagpapasalamat dahil kayo ang Diyos na tumutugon sa aming mga panalangin. Kalakip nito, ipinagpapasalamat namin ang aming mga kaagapay, Panginoon, na patuloy na sumusuporta at nananalangin para sa amin. Lord, uh, pinagpapasalamat namin ang Ellinwood Malate Church sa kanila pong paglilingkod sa inyo. Napat, napakatagal na paglilingkod, matibay na paglilingkod sa inyo, Panginoon. At nakarating po sila ng uh, one hundred eighteenth anniversary. Lord, pagpalain niyo po ang buong church, Ellenwood Malate Church, sa pangunguna ni Pastor Roberto Cometa Alguso. Ganon din, Panginoon, hindi kami nagsasawang ilapit sa inyo ang mga kaagapay namin, ang Emmanuel Baptist Community Church, sa kanilang matagumpay din na pagdiriwang nung nakaraan ng kanilang fifteenth anniversary sa pangunguna ni Bishop Roger Villanueva at ang buong Villanueva family. Lord, ipinagpapasalamat din namin ang aming kaagapay na Jesus Amazing Grace Christian Church. Noong nakaraan ay ginanap din nila ang kanilang matagumpay na Foundation Day, Panginoon, sa pangunguna ng aming mga kamanggagawa, Reverend Tatay Johnny Reyes and Reverend Jessica Reyes. Panginoon, maraming maraming salamat at kahit kailan, hindi po kayo nagkukulang at lahat ng aming mga kapatid, kaagapay sa mga oras na ito, na pupunta sa simbahan, sasamba, maglilingkod sa inyo. Bigyan niyo po kaming lahat ng kagalakan ng paglilingkod. Sa dami-dami ng tao dito sa mundo, isa kami sa napili ninyo na maglingkod sa inyong ubasan. Lahat ng mga pastors, Panginoon, akin pong inilalapit sila sa inyo. Ang karunungan, kalakasan na galing sa inyo, ang maranasan naming lahat. Maraming salamat po, Panginoon, sa katugunan ng aming mga panalangin, sapagkat ito'y aming hinihiling na mayroong pasasalamat sa pangalan lamang ng aming Panginoong Hesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Purihin ang Panginoon, mga kaagapay, magkarinigang muli tayo mula Biyernes hanggang Linggo sa radyo, online at dito sa Channel one eighty-five sa Signal. Ito'y sa pakikipagtulungan ng G C T V. Para sa programang Hardin ng Panalangin, muli ako po ang inyong hardinero, Pastor Ronald Llobrera, na laging nagpapaalalang ang Kristiyanong namumuhay ng tapat ay sapat sa lahat ng bagay. Magtapat tayo sa Diyos at ang Diyos ay hindi magkukulang. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
At ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niya kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.